Nakaka-amaze pa din itong mga sadik. Kahit ilang beses na akong pumunta, napakasolido pa rin dito. Tignan nyo kung gaano kalinaw niyan. <laughs> Nice. Hindi lang, no? So yung daan mga sadik, ano na, patag na. Tignan nyo naman, no? Ganda, no? Hindi ka nagagano. <laughs> So pagdating dito, patag pa rin. Ang ganda, nakakatuwa. Ito mga sadik yung bago nila ang room. Kung mag-overnight kayo, ito yung malaki rin mga sadik, tapos may power supply na siya. Ganda ng ano, presko rito. What's up mga sadik, Tom TV is in the house again. At ngayong araw na ito ay nandito tayo ngayon sa Paglitaw Spring Resort. Dito lang yan sa may Tanay Rizal. At i-update ko kayo kung ano na nga ba ang nabago dito. So stay tuned lang at nood tayo. Let's go! Highway ng Tanay mga sadik, ito yan. So dito na tayo rito pag nakita nyo itong Daranak Falls na yan. Diretso tayo dito mga sadik, tara tara. Bali, dire-diretso lang tayo dito mga sadik. Yeah, pagkatapos niyan, liliko na tayo rito. Etong diretso na to is papuntang Daranak Falls. Eto, paglitaw, ay nakita nyo naman signage. Pagpasok nyo, eto yung daan, tignan nyo, mga sadik. Yan, yan yung daan mga sadik, rough road. Kaya pag maulan, medyo maputik, alam nyo na. Huwag lang maulan, medyo madulas talaga. Tapos may signage siya late. Eto yung paglitaw. Ayan. Paglitaw. Okay. Tapos kalsada na ulit. Alright, kalsada na ulit tayo mga sadik ha. Dito medyo malalim. Yan, medyo malalim yung lubak dito, yan, no? Oh, so pag may mga nakasidan kayo, ingat na lang kasi baka sumayad yung ilalim ng sasakyan niyo. So pag tapos ng tulay, ayan, dire-diretso yan doon, puro rough road na yan. Marami rito mga sadik na ano, na pwede nyo paliguan. Merong Puput Bukal, papunta rito. Angels Farm, Puput Bukal yan, papunta rito. Dito paglitaw. Yan, may Kalinaw, yung dadaanan natin dito, Kalinawan Cave. Yan, ito yung Kalinawan Cave mga sadik and River. Yan, diyan kayo papasok. So, Kalinawan Cave. Ayan na. Ayan na yung paglitaw. Pagdating dito, tsaka nagkaroon ng kalsada. <laughs> Ayan o, oh, naging patag na. Spring Resort. Ayan mga sadik. Paglitaw. So dito mga sadik, may hihintuan tayo.
Morning po.
Good morning po.
Opo. Pagbabayad po ng entrance, sir. Thank you po.
So meron ano ba ba yan ng eco, ano, environmental fee na 20 pesos per head. So bibigyan natin ito dun sa mamaya. Ito sa akin.
Madalas si Tom TV rito eh.
Opo.
Eto nga po. <laughs>
Thank you po. Malawak na yung daan. Kaso ingat lang kasi medyo madulas gawa nga ng maraming graba dito na nagkalat. Hey! Motorcycle. Lawak oh. Face the wall, face the wall. Uy, motor parking. Dito tayo. So pag nandito na kayo mga sadik, magpaparegister na kayo. Pati yung motor pinapalista. Yung plate number. For safety purposes yung mga ganun mga sadik. Yung parking nila mga sadik, napakalawak na yun. Tignan nyo, mga masyadong organized na. Mga sasakyan, dito mga motor, tricycle, mga four wheels dito yan. May mga nagbabantay naman yan dyan. Pero mas maganda kung safe pa rin yung mga ano, mga dala nyong mga gamit is dalhin nyo na mga importante. Huwag nyo kalimutan yun. Yung kids mga sadik, ano, 50 pesos yung adult, 100, senior, 80 pesos. And PWD. So may bibigay, yung binigay kanina ng ano, sa taas, ito yun, number 22, bibigay natin sa kanila. Yun. <clears throat> Tapos, magbabayad na tayo. <coughs> So kids, 5 to 12 years old, 50 pesos, adult, 100, and then senior is 80 pesos and PWD. Kaya ito pala yung ano, may overnight. Ito kagandahan dito ngayon, may overnight na. Kaso nga lang, limited slot lang po yung available kasi medyo kakaunti pa lang. So yan, overnight stay. Sa porch. Yan. Ito naman yung washroom nila, tapos sleeping coat. Accommodation fees, 4,000, 22 hour stay with free breakfast, maximum of 4 packs, and additional 200 for each extra packs. So ayan, papatatak muna tayo. Konti na kaya. Thank you. So eto na, ang laki na ng pinagbago ng paglitaw ngayon, pagbalik ko. Etong update ko ngayon is 2025 ng March 19? Parang ganun, basta ngayon March. So napaka ano na, ang dami, ang colorful na niya. <laughs> So dito parang papasok ka sa school. <laughs> Ayan. Ang ano na niya oh, tignan nyo. Ang colorful. Tapos ayun pala yung mga rooms mga sadik. So ito mga sadik yung bago nila ang rooms. Kung mag-overnight kayo, ito yung pinaka ano nila. Ang rate nito is 4,000 for 4 pack. Tapos kung may additional na mga person is 200 per person. Dito yung restroom nila. Tapos ang kanilang shower room doon. Ladies restroom sa kami. Restroom nila tsaka yung men's shower room. May shower room. Tapos may mga extra cottage rin naman dito. Itong cottage na to, number 5 is may long table siya. And then, may pahat, tapos 1,500 yung mga ganitong cottage. Malaki rin mga sadik, tapos may power supply na siya. Ganda ng ano, presko rito. Tapos andun lang sa harap niyo yung pool. Malawak yung kanilang pool mga sadik yan. Yung rito. Lawak yun.
Ay, hello po. Ay, <laughs> kumusta? Shoutout po, boss.
Alas 12 lang.
Kumusta? Okay naman.
Oh, maganda.
Thank you, boss. Hi, boss. Hello, boss. <laughs> Lala ulit. At nga pala, update ko kayo sa daan. <laughs> So, yung daan mga sadik, ano na, patag na. Tignan nyo naman, oh. Ganda na. Hindi ka nagagawa. <laughs> So, pagdating dito, patag pa rin. Ang ganda, nakakatuwa. Ang laki ng in-improve na itong paglitaw mga sadik. So, sa mga pupunta ngayon, ito yung pinakang update ng paglitaw. Ang ganda rito.
Oh, oh.
Tignan nyo naman mga sadik.
Sayang, di ko nakuha na yun. Tangina, mas maganda yun. <laughs>
Kung wala kayong pagkain, kagaya namin mga sadik, medyo nagutom kami sa lakad. Meron ditong Silog Meals. Yan. Pwede kayo kumain. Wala masyadong tao. Kasi weekdays. Almusal. <laughs> Mag-aalmusal lang.
Almusal lang.
Opo. So kung pupunta kayo rito, mas maganda mga sadik, huwag na kayo magdala ng pagkain kasi may nabibilihan naman rito. Kung kayo ay couples lang or mga apat na tao lang, okay na rito. Dito na kayo magpaluto para less hassle. At marami naman kayo pagpipilian na pagkain mga sadik. Yan, may tinda. Pwede kayo magpaluto. Ayan. May silog sila, silog meals, and then meron silang mga ganito. Paluto. Ayan, may sinigang baboy, sinigang bangus, tinolang manok. So ayan, at may tindahan rin dito. So eto na mga sadik. Ay, linaw. Oh, ang linaw pa rin mga sadik. So maghahanap lang tayo ng mas malapit. Ito yung unang pool nila mga sadik. Ito yung pinakamalalim. And then meron sila rito. Ito yung pambata naman na mababaw mga sadik. Ito. Yan. Ito yung pangalawang pool. Mahaba naman siya mga sadik. Ayun. Tignan nyo kung gaano kalinaw. Ito yung pangatlo. Mababaw lang yan mga sadik. Pero malinaw. Ayan. Oh. Tapos dito naman is yung splash. Pambata ulit. Yung ganitong cottage mga sadik is 700. So malapad na yung tables and then may cover na siya mga sadik. Ayan. And then may mga maliliit lang na mga tables dito. Good for 2 packs, 3 packs. Ayan. 300 pesos and then 300 pesos. Yung malaking table or mahabang table na yan is 500 pesos yung mga ganyan. Ganyan, 500 pesos yan. Yan, 800 lang to. Yung ganyang cottage, 800 pesos. Ito yung 1,500, napakalaki mga sadik. More or less 20 packs kasya dito. And then 1,800, napakalaki mga sadik. Ito pala yung kanilang mga comfort room mga sadik. Yan, may pambabae, tas may panlalaki. Ito yung shower room naman nila. 10 minutes allowed para at least makagalaw rin yung iba kasi maraming tao rito. <laughs> Oh, ano, from Cardona, shout out.
Like and subscribe!
Hey! <laughs> Nag-vlog din kayo.
Hey! Shoutout sa'yo, Colonel! Shoutout sa'yo, Marian Claire!
Hello po. Taga saan po sila?
Taga Taytay po.
Ah, Taytay na malapit lang. Okay naman dito, no? Buti weekdays kayo pumunta kasi pag weekends, punuan dito.
Opo.
Shoutout po sa inyo mga boss. Thank you. Hello po. <laughs>
Damn. Yeah.